Uy, 10:27, kakatapos lang ng araw natin. 79 kilometers na. Whew! Uwi na tayo! Na-stuck ako sa parking lot. Nag-edit muna ako ng for today's video, no, na i-upload ko. Anyway, pagod na ako. Ang hirap ng multitasking. Lord, please help me. Uwi na muna ako. Siguro mag-chai muna pala ako. Chai pampagising. Tara, chai tayo. Time check, 11:05. Chai tayo. Tapos chicken bonda. Habang nag-e-edit, mga tol. Vlogger life. <laughs> Dito pala ako ngayon sa harap ng isang police station. Ayan yung Murabatas. Smart Chicken pala pangalan nito shop na to. Time check, 11:22. Kakauwi lang natin. Tara. Edit pa kasi tayo eh. Sana ma-upload ko yung vlog ko. Ah, inahabol ko. Ha, yung day 22 ko. <laughs> 12:50. Biyahe na tayo. Ulitin natin damit ko para makabawas sa labahan. Kahapon pa to. Pinantulog ko lang naman tsaka ginamit ko lang naman pansundo kahapon kay Mrs. Baka sabihin nyo hindi ako naliligo. Well, anyways, partly true. <laughs> Hindi ako magpapaplastic. Tara, masunduin na natin si Mrs. mga tol. Currently 82 kilometers na. 12:46. So, tingnan nyo gaano kalayo ulit ha, kung tama yung computation nyo kahapon. Kung ilang kilometro yung nabiyahe natin pagsundo kay Mrs. Foggy. Foggy nights. No, foggy morning in the lane. 12:53 tayo nakarating. 87 kilometers. Papa John's, mga tol. Ayan ang katrabaho ng asawa ko. Kausap. Call center siya, pare. Kumuna, pasok muna tayo. Diyan, pwede ako kumain dyan? Pwede? Ayun. <laughs> Let me love you. Ito mga gamit ng tropa mo, pasok na kaya doon. Sarado na shop nila, oh. Lilinis na sila, asawa ko. Ano kaya to? Check natin, bro. My heart's so good to be true. Hey, sarap, boy. My heart's so good to be true. Init. Oh, sarap. Wow, umusok pa. Ah, stop. 1:33, kakalapag lang namin ng asawa ko. 93.8 kilometers. Whew. Just got home 1:40. Sa oras na namin dyan. Advance ng 5 minutes. Ah, higa-higa muna kami. What is our recipe, asawa, for tonight?
Hmm? Gulay. Gulay with atay.
Gulay with atay. Sarap naman yan. Uy! Meron ano to?
Repolyo, carrots, ano to? Baguio beans,
Sayote.
at bell pepper, at may sayote ba?
Mm.
Ay, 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 ang lasa niya, nasama.
Sarap yan. Luto ko yan eh.
Okay, mo na. Yahoo! 11. Dinner pa lang kami ni wifey. 1:27. Kilos tayo mga tol. Yo, yo, brown out pa. Nagising tuloy ang aking reyna. Gising ka na ba sa ako?
Mm.
Oo.
Buksan mo na lang yung pintuan ng
Ay.
Konti lang.
Kain tayo, chapsuy chapsuyan. Ayan o. Brown out case eh. Basta, 1:37, bahala na yan. Ano guys, sarap at ayo. Okay, 2:17. Good afternoon again, La Humilde. Ganda ng baby girl ko. Yeah, boy. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Sarap mabuhay kahit mahirap. Sarap mabuhay kahit mahirap. Yeah, yeah. <clears throat> I take you to the candy shop. And I'm the one and go. I know you're gonna hit the spot. I take you to the candy shop. Let's go. Habang walang tao, hayaan yung kwentuhan ko kayo, mga tol. Nakikita nyo yan? Lahat yan binebenta ko. Different names of products, di ba? Different brands ng kanya-kanyang mga items. Pero pare-parehas lang yan na charger, headset, wire charger, power banks, card readers, no? Cameras, bulbs, TVs, tablets, computer ng different brand pare. Isipin ninyo, gaano ka-exciting yung trabaho bilang salesman ng isa sa pinakamalaking kumpanya. Pati mga relo, pare, binibenta ko lahat yan. Oh, iba't ibang klase ng brand. Na mga mobile phone din, pakita ko sa inyo. Makakala nyo binibiro kayo. Kasi may nag-comment sa akin last time, nagtatanong kung ano daw brand ng hawak ko. So mabalik tayo, tinatawag ako ng katrabaho ko, nagtanong lang. So ganun na nga, ganun ka-exciting itong trabaho ko. May nag-comment kasi sa akin last time, sabi niya, "Idol, ano yung hawak mong brand?" Kasi sa mga salesman, sa mga malalaking supermarkets and electronic shops, may kanya-kanya lang silang brands na hawak, mga tol. Ay, pasensya na, naka-face mask ako. Gawa na sinisipon ako. Siyempre, para protection din to sa aking mga customers. Anyways, ako lang naman yung nagsasalita. Kwentuhan ko kayo.
Ang labanan dito, mga tol, paano ako o gaano ako kagaling sa product knowledge, no? Isipin ninyo, all of the brands hawak ko, different brands, kung anong hawak na pinagkokompetensyahan ng mga iba't ibang electronic shop, ako hawak ko lahat, pare. Mula computer, tablet, electric bikes, pare, hawak ko rin. May mga drones din kami, pare. Isipin ninyo, gaano ako kalupit na bilang isang salesman at gaano rin ka-exciting at challenging itong trabaho namin bilang salesman ng kumpanyang ito. <laughs> Men, sabihin ko sa inyo, nagbebenta pa kami ng mga postpaid lines, prepaid lines, and different kinds of stuff, internet connection, no? So, lahat yun, pinapasok namin sa isipan namin. Kaya sa mga nagtatanong, kung anong hawak kong brand, lahat hawak ko. <laughs> Tingnan nyo naman, pare. Ito na nga lang, oh. Mga smart living, mga pamayayaman na bahay, kailangan ko mabenta yung mga yan, oh. Di ba? Hirap ibenta yung mga yan, pare. Pero monthly, nakaka-target ako sa awa ng Diyos. Dahil pinag-uusapan ko naman. So, I'm just very passionate about my job. Masaya ako sa ginagawa ko. So, yun lang. Konting kwentuhan. Time check tayo. Oy, 4:06 na. Kape muna tayo.
Shout out sa mga mag-ingat po tayo dito sa UAE.
Yun, kwento mo, pare.
Yung mga scammer dito, isa na akong nabanatan ng scammer dito. Peace.
Oh, yun. Blueberry muna tayo, 5 dirhams. Tapos melon, 2 dirhams 57. Kain tayo blueberries, pare. Ang kutsara pa yan, no, arte. Hugasan ko yan, ha. Basa-basa pa. Gagi yung sarap, kamayin ko na lang. Melon. Sarap! Melon naman. Melon at blueberry. Sarap. Time check, alas 10. Tayo ang tagapagsara ngayon, pare. Sarado na yung store namin. <laughs> Sarado na kami! Magsiwi na kayo! Hindi, joke lang yon. May tao pa yan, oh. May last customer pa. Time check, 10:20. Out na tayo. So yun mga tol, gusto ko lang ulit kayong pasalamatan sa nagdaang araw ngayon at nandiyan kayo, at nanonood kayo sa akin at nagbibigay suporta. Hindi kayo nagsasawa. At binibigyan niyo ako ng inspirasyon at motibasyon para magpatuloy sa aking araw-araw na ginagawa. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless you guys, no? Ayan kayo.
Well, anyway, dumako naman tayo dito sa bloopers ng vlog na to, no? So, natatawa kasi ako dito sa mga nakikita kong post tungkol kila, ano yung FhukeRat ba yun? Fuke. <laughs> Ang pangit ang pangalan, pangit pa ng itsura eh, no? Sorry, sorry, sorry. I'm just stating facts and reality, pare. Ito ay isang ABCD people, no? So, the beauty is in the eye of the beholder anyways. Kung nagagandahan kayo sa tao na aayusin sa itsura niya, well, ako hindi. Hindi ako magpapaka-plastic. Alam niyo yun? Tapos, nagdrama-drama pa siya na, ano, tawag dito? Nagdrama-drama pa siya na hindi na offload daw siya sa Dubai. First of all, ito ang bansa na hindi kinokondone ng ABCD people at talagang strictly prohibited talaga ang cross-dressing dito in their culture. May mga mangilang-ilang malalakas lang ang loob na tao pero makakapal lang talaga ang mukha ng mga taong to. Pero nakakalusot sila gawa ng galing sila sa ibang bansa, tapos kung ano itsura nila sa passport, yun din ang itsura nilang lalapag sa airport. Tapos dito na lang sila ano yung tawag doon? Mag-ulul-ululan sa kanilang pag-iitsura. Eh, itong FhukeRat na to, eh, kulang sa kaalaman. Kala niya makakatagos siya dito sa Dubai. Paiyak-iyak pa. <laughs> Yung kakalapag mo lang sa Dubai, tapos papauwi ka na Pinas. Aray ko! Buti nga sa'yo. No? Sorry. Sorry, talagang buti nga sa kanya kasi ito yung malaking kasalanan ng paglilinlang ng mga tao. Yung presensya niya pa lang ay paglilinlang na sa kultura ng mga tao dito, sa mga Arab. Bakit kasi ganyan ka magbihis? Alam mo lalaki ka. Makikita ng isang immigrant officer na lalaki ka. Tapos, you made an effort to fool the people's minds that you are a lady. Hindi ganon, man. First of all, you are like a King Kong. Mukha kang King Kong. Kasama mo pa nito na si, ano, si Awra Briguela ba to? Sabi niya nasasaktan daw ang kanyang pagkababae. Eh, hindi ko alam minsan kung mainis ako sa inyo o matutuwa ako sa katangahan ninyo eh. Kasi talagang literal na pinapakita niyo sa mga tao na ang kakapal ng mukha ninyo, unang-una sa lahat, napakalaki niyo sinungaling, pa-victim, tapos may sapak na kayo. No, kailangan niyo na ng psychiatric help. Hindi naman sa ano, kasi you feel so entitled about yourself at akala nyo talagang kailangan namin kayong intindihin sa mga kasinungalingan na ginagawa nyo sa mga pamumuhay ninyo. Well, anyways, keep entertaining us sa mga kaob-oban ninyo, kayo mga ABCD people. Unti-unti naman na naliliwanagan ng mga tao na talagang hindi dapat talagang katanggap-tanggap ang mga inyong mga pinaggagawa na ganyan na estilo. At talagang isa kayo sa malaking problema na nag-exist sa mundong ito. Hindi naman dapat kayo i-eradicate, pero hindi rin dapat kayo intindihan. Dapat kayo ang mag-adjust at kayo ang magbago para sa progresibong mundo. Hindi na, isa kayo sa mga nagda-drag down eh. Lalong-lalo na, buti saludo ako dun sa immigrant officer ng UAE na nagharang sa'yo, na nag-offload sa'yo. Oh, FhukeRat.
Siguro sawang-sawa na siya na makita na mabastos ang Pilipino sa inyong pagka-estilo kasi bumababa ang tingin ng mga ibang lahi at ibang tao sa lahing Filipino nang dahil sa inyo. Ilang beses ko na sinabi sa inyo na sa mga OFW, mga barakong katulad ko, nakakasira kayo ng imahe. Kasuklam-suklam kayo at kasuka-suka kayo sa totoo lang. Kaya hindi ko alam kung ba't may mga naaawang tao sa mga ganito, pero ang laki ng impact ninyo para mabastos kami sa aming mga trabaho kahit na nagtatrabaho kami na maayos at matino. No? Ayun lang. So anyway, buti nga sa'yo. At 2025 na. Uwi na ako. Dito ko na rin pala tatapusin ang aking vlog. Ayan ha, yun, pasensya na kayo sa bloopers ko. Medyo mapagdamdamin at parang may sama ng loob. Talaga meron kasi nakakasira talaga ng kalooban tong mga tong taong to eh. Kakapal ng mukha. Anyways, meron nga akong sasabihin at i-remind ko sa sarili ko. Sabi nga, don't hate, spread love and educate and let love seize the day. Sige, mahal ko pa rin kayo. Tao pa rin kayo. Wala akong karapatan para idiin kayo. Pero may karapatan ako para i-remind kayo na mali na ang ginagawa ninyo. Sumusobra na kayo. Kaya ako, bilang isang tao, nakakaramdam din ako ng pait at sakit sa aking puso na makita ko na kayo, ang kakapal at walang hiya kayo na gumawa ng kasalanan ng pagkalito na nakakaapekto sa aming pagkatao ng sangkatauhang Pilipino. Kaya sana magbago kayo. So anyway, doon na muna nagtatapos ang ating day 23 mga tol. At maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. Thank you for watching my vlog and see you on my next vlog. Peace out. BillyJack Sanchez, you wanna know why? Ang Weedman ng Pilipinas. Yeah, peace.